Nang dahil nga nagkita kami ng aking followers at nag Uh, bigay siya sa akin ng maraming gulay, sinasali niya ang aking mga kaibigan, so binigay niya sa akin lahat at ako naman ang magbibigay sa kanila. So tinawagan ko yung isa ko kaibigan, sabi ko sa kanya na um, kunin niyo ang mga gulay niyo dito, parang hindi ito mabulok. <laughs> So ayan na nga, nang dahil pupunta naman siya after work, so tamang-tama talaga manghapunan kami. So sinasali ko na lang sila sa hapunan, parang hindi na sila kakain pa sa labas at parang hindi na rin sila magluto. So ayan nga, nagluto ako ng buto-buto ng baka or bulalo or spare ribs, ano mang tawag niya, ano. So masarap yan siya. Nilalagyan ko lang siya ng pichay at saka, ano ba yan, pichay, lagyan, at saka mais. Oo, bumili din ako ng mais. Ayan po, naghiwa ako ng maraming sibuyas na dahon. Mahilig talaga ako sa sibuyas na dahon. Kahit nga sa mga salad-salad, gustong-gusto ko yan. Kasi nga ito yung parating ginagamit namin sa probinsya kasi yan ang pinakamura. So naglalagay din, naglalagay din ako ng ano, ng bell pepper kasi nga parang manamis-namis ang lasa ng ating sabaw nang dahil hindi nga ako nagbibitsin matagal ng panahon. So ayan, at saka sibuyas. Ang ginagamit ko talagang sibuyas ay sibuyas na puti, no? Nang dahil ano yan siya, sweet onions, yes. Kailangan, hindi mo na kailangan pang magbitsin at manamis-namis na yung luto mo nang dahil nga sa mga spices. Isa na yung makapagpalasa yung sibuy, sweet onion. So ayan, nilalagyan, nilalagay ko na ang mga spices niya doon. Pinakulo, pinalambot, at ngayon ilalagay ko na ang aking um, tawag dito mais. Ayan, yung mais na yan ay napakatamis talaga. At yan naman ang nilalagyan ko na naman ng aking napa cabbage kasi nga wala akong regular na batchoy. So, yan na lang. So, ito na, naluto na siya, no? So, libre na ang sabaw namin.
Mayroon akong nabiling isda, mga nanay. Ito, nakabili ako nito sa <laughs> tindahan. So, pero pinahiwa ko na lang kasi, Diyos ko, hirap ako maghiwa dito. Ang hirap hiwain yung ano niya, yung tinik niya, yung buto ba niya. Mm-mm. So, i-ano ko siya, separate ko siya ng tatlo. Tatlong siplak, no? Isang lutuan. Mm-hmm. One. Tipid mga nanay. Bakit mahal na mahal talaga itong isda na to mga nanay, oy? Bakit sobrang mahal talaga niya? Alam niyo ba mga kananay, sa pera natin, malapit itong mag four thousand sa pera natin. Pero masarap naman kasi. Mm-hmm. Kaya, <laughs> okay lang. Okay doks lang. Piyong na lang ang mata mga nanay, piyong kasi kakain tayo eh. Kaya ipikit na lang natin. Sarap oh. <laughs> Mahilig ako, ito yung paborito kong isda. At saka yung ano, yung malapad, yung parang palad na para siyang sapsap. Pero hindi naman siya sapsap mga nanay. Yung malaki sa sapsap, ano ba yan? Bilong-bilong. Oh, gusto ko yan. Mm-mm. So ito, tatlong serving siya. At ngayon, no, ilalagay ko ito sa freezer. Mm-hmm. Ayan. So maganda ito mga kananay, lagyan ng malunggay or paksiwin, prituhin kahit ano. Mas gusto ko sabaw or paksiw. Mm-hmm.
Hindi ko alam mga kananay, uy, bakit ang mahal? Parang maano siya mga kananay na mahigit twenty dollars yung itong ano isang piraso. Kasi yung binayaran ko at sa pera natin almost four thousand. Pwede na.
May mga na-harvest akong sitaw, zucchini at eggplant doon sa aking garden at lutuin ko. Ang ihalo ko naman nito ay pork. So hindi ko na nilagyan ng mantika. Ang ginawa ko na lang ay sinangag, parang lalabas ang mantika ng karne. And now nilalagay ko ang aking bawang. So ayan nga, igisa ko lang siya. Hindi ko siya lagyan ng soy sauce nang dahil hindi ako pwede sa soy sauce, no? So masarap po yan mga nanay, nang dahil tingnan nyo naman na golden brown ang ating karne. Yan po ang Ah, tawag doon, very natural yan na hindi nilalagyan na ng mantika. Mm-hmm. So dito naman hinalo ko ng hinalo, binabalikan ko nang dahil pag hindi yan kasi hahaluin, yan po ay masusunog. So hindi po yan maganda pag sunog at hindi natin makain. Kaya we need to pay attention what our doing. Ayan po. Nilagay ko na ang aking mga sitaw. Yung sitaw na yan mga kananay, bigay yan sa aking followers, no? So from Pinas talaga yan siya. Umuwi siya sa Pilipinas, may dala siyang buto ng sitaw at binigyan din niya ako. Gustong gusto ko yung sitaw niya kasi light green. Kasi yung sitaw ko kasi ay yun ang tinatawag na asparagus sitaw. Ah, medyo matigas siya. Ito kasi yung sa atin talaga ay malambot siya kaya gustong gusto ko. Ayan, hinalo ko ng hinalo parati kung binabalikan parang hindi masusunog doon sa ilalim. Parang magbalanse talaga ang pagluto niya, no? Alam mo bang habang ako'y nagluluto dyan, ako'y takam na takam na talaga ng dahil pagkabango-bango ba naman at ang anak ko ay bumabalik-balik na sa kusina at nagtatanong, "Mami, ano ang niluluto mo?" Kasi naaamoy nga niya yung mga bawang, sibuyas, <laughs> kamatis. Kaya ang bango-bango. So dito naman nilalagyan ko na ng asin at saka paminta. Ang panimpla ko lang talaga ay asin lang. Wala na akong ibang pa asin at saka paminta. Mga spices lang. Hindi ako naglalagay ng mga bitchin at kung ano-ano pang pampalasa. Kasi pag presko talaga ang niluluto natin at marami tayong spices na nilalagay, malasa na talaga yan, manamis-namis. So ayan, malapit nang maluto talaga mga nanay. Look at that. Ayan, ang daming kanin diyang mauubos talaga. Nako, ang sarap yan. Mm. So yummy talaga yan.
So, ito na yung finished product natin. Ayan. Okay. Preskong presko from our garden.
Pag ako'y nagluluto, kunti lang talaga ang mantika na nilalagay ko. Tamang-tama lang paggisa doon sa mga spices ko. Ayan, nilagay ko ang garlic ko at saka isusunod ko na lahat. Sibuyas, kamatis, at saka sibuyas na dahon. Nakalimutan ko palang lagyan ng sibuyas na yung buo ba? Mm-hmm. Pero okay lang yun, ganun din yan. Malasa pa rin yan siya, no? Magluluto ako ng chicken na may tomato paste, no? Para sa aking mag-ama. At parang marami na naman silang maubos sa hapunan namin nang dahil sa amoy pa lang ng niluluto ng nanay ay pabalik-balik na yung anak ko sa kusina at chinecheck niya kung ano ang niluluto ng mama niya. At actually, hindi pa ako nakatapos sa pagluto. Si Matthew ay umupo na sa lamisa. <laughs> Ako na lang ang nahihiya kasi yung anak ko umupo na nang dahil nga naaamoy niya ang niluluto ng nanay niya at alam mo na, alam niyo naman pag may garlic talagang mabango talaga. So ayan, binabalik-balikan ko yan nang dahil kung hindi ko kasi yan hahaluin talagang dumidikit siya at masunog sa ilalim. Mm-mm. So kailangan talagang i-check parati mm-mm, na hindi siya iiwanan kasi baka mamaya sa kakadutdot natin ng cellphone ay ating makaligtaan ang ating niluto. Pagbalik natin ay nalitsyon na. <laughs> So nilalagyan ko na siya ng tubig, no, parang pampalambot. Alam nyo, ang ginagamit ko talaga ay yung chicken tender. Pero mayroon nang akong chicken wings. Masayang naman kung hindi ko gagamitin. So tiis-tiisin na lang muna ng mag-ama na may balat. Kasi ayaw nila yung may balat kasi hindi nila kinakain yung mga balat. Mm-hmm. So kailangan talaga ng chicken tender. Pero wala nga ako mga nanay at kailangan talaga yan maluto kasi paano, ano gawin natin dyan? So ayun na nga, nilalagyan ko ng carrots. Yung carrots hindi ko ginigisa. Ginaganyan ko siya mga kananay, parang dyan siya lalambot kasi ang katas kasi ng carrots mga nanay ay manamis-namis. Mm-hmm. Yun nga ang ginagawang ano eh, yung mga nor na mga ganyan. Mm-hmm. So ayan, nilalagyan ko na siya ng paminta at saka asin at saka yung ano, uh, ano ba yung tawag yan, parsley, no? Pangpadagdag yan sa lasa. At ayan, habang kumukulo siya, pinapalambot ng chicken, manunuot sa kanyang ano laman ang lasa ng asin. Mm-hmm. So ayan, kailangan talaga natin i-check, no, kung ano na ba, um, uh, pwede na ba yan lagyan ng tomato paste nang dahil nga yung anak ko umupo na nga sa lamisa. <laughs> Ayan, nilalagay ko yung patatas. Konting patatas lang, parang may gulay naman siya mga nanay, no?
Napapansin ko sa aking pagsasalita, may no ang katapusan. Taga Mindanao kasi ako, kaya pag nagsasalita kami, maganda no, ganyan kami. Mag-example, maganda no, or nindot no, kalami no, ganyan kami magsalita. Kasi ang taga Cebu, ang taga Cebu naman ay may sa sila, katulad nito. Ang ganda sa, ah, may ganyan sila yung sa dulo nila. Kaya sa amin, no, sa amin, hindi ko alam kung bakit. So ayan na po, nahalo na po ang ating tomato paste at maganda na po siyang tingnan mga kananay at malasa na po yan. Nandahil tinitimplahan na po ng Nanay Jenny. Kasi nga, yung anak ko ay nag-antay na si Sir Mateo sa lamesa.
So, tapos na po ang ating niluluto. Mmm, yummy.
<laughs> Ay, Diyos ko, nandoon kasi siya sa kwarto at talagang umabot ata doon ang ano, ang ang amoy ng niluluto ko.
Tikman po natin. Mm, my God.
Kaya, lan, umupo sa lamisa.
Ganado na naman kumain ang anak ko nito ngayon at saka yung asawa ko.
<laughs> Ako na lang ang nahiya, kaya binilisan ng nanay para mabigyan ko na siya ng pagkain.
Mm.
Ayan mga nanay, look na masarap.
Yan na, kakain na sila.
At oo, si Daddy Tim ay nagdig na talaga siya.
Mm.
Mm, di ba?
Hi, Matthew.
Kita nyo naman yan. Tapos, mayroon din tayong gulay. Mayroon din akong ano dyan. Mayroon akong carrots juice as celery. Yung fresh talaga, ako ang gumawa. Ako, ako ang nag, ano, nag, nag, ano, ng katas talaga.
Ayan.
Dino-juice ko. So, ayan. Very healthy po yung kinakain nila. Wala masyadong mantika kasi konting-konti lang. At saka, ano, um, uh, olive oil yung ginagamit natin. So, ayaw ko kasi nagluluto ako. Ayaw ko talaga na lumalangoy sa mantika. Nakikita ko kasi sa iba, ang daming mantika talaga nilalagay nila, pinapalangoy. Mm-mm. Mapupunta yan sa ating arteries, no? So, pero may kanya-kanya naman talaga tayo. At least yung ma- magpamilya ko, ayon, mag-ama ko ay, o, oh, kita nyo naman yung plato, punong-puno. <laughs>